Mga kagros, good morning pala sa inyo lahat, no? Meron lang akong ibabahagi sa inyo ng kunting kaalaman para mapanatiling maging masigla po ang ating mga alagang native chicken. Ayan, alagang manok. So lang po, no, mayroon lang akong isi-share sa inyo. Dahil sa panahon natin ngayon ay napakainit ang panahon. So itong mga alaga natin ay ito po ay hinihingal. Kaya ito po ang dapat natin gagawin. Yan, papakita ko sa inyo mga gagawin natin para tayo'y kampante sa ating mga alagang native chicken. So tara, papakita ko sa inyo. Mga kagros, yan oh, hingal na hingal po sila. Sa sobrang init ng panahon natin ngayon, silang lahat po ay nihingal. So, kailangan po talaga nila ng tubig. Dahil gawa no, para maiwasan po na magkaroon sila ng heat stroke. Oh. Yan po ang paraan, no, para maiwasan na magkaroon ng heat stroke yung mga manok. Kailangan po na talaga natin lagyan ng tubig. Katulad yan, no.
Para yung mga alaga nating manok ay makakainom po sila. Malalamigan yung mga kanilang mga katawan. So, ito po yung gagawin natin mga kuros, no? Kailangan po talaga natin lagyan ng tubig. Maraming tubig yung alaga nating mga manok sa ganitong panahon, tag-init po. Kailangan po nila ng tubig. Kaya yun po ang gagawin natin, no? Gumawa tayo ng malaking lagyanan ng tubig, katulad yung gulong ng sakyan, pwede natin hatiin yun at yun nilagay natin. Kasi hinihingal po lahat ng mga alaga nating manok. So yun mga kuros, yun lang po ang mga paraan natin, no? Tips na naibigay ko sa inyo para maiwasan po magkaroon ng heat stroke yung manok. So yun po mga kuros, no? Maraming salamat sa patuloy niyong panonood. At yun, nakita niyo naman kung paano ko sila inalagaan, no? Yung mga manok natin. Kasi hindi po talaga pwede na maubusan sila ng tubig. Ano, maubusan ng tubig yung lagyanan. Kailangan natin i-check natin palagi. Dahil sa panahon natin nga tag-init, yung mga alaga nating manok ay inom ng inom ng tubig po iyan. Dahil hinihingal po sila. Yun lang po mga kuros, no? At sana ay nakapagbigay po sa inyo ng kunting kaalaman po yun. Na ganun po gagawin natin, no, sa mga nag-alaga ng manok. Kailangan po talaga natin yun na huwag maubusan ng tubig kanilang lalagyanan. At napakaganda talaga yung ganito kalaking lagyanan mga kuros. Yan, no. Para kampante po tayo na marami pang tubig na natitira. So, yan din po. Ito mga kaguros ay kailangan araw-araw po natin pinapalitan po ito ng tubig. Mas maganda talaga araw-araw para hindi sila magkaroon ng mga sakit ba or magkaroon ng yung mga bulati. Dahil ito, mga guro, sa tuwing umiinom yan sila, inaapak-apakan po nila yan. Kaya nadudumihan. So, kinabukasan, kailangan palitan mo rin kaagad ng tubig. So, yun lang po mga kuros, ha. Maraming salamat sa patuloy na panonood. Hanggang dito na po, ha. At sa lahat ng OFW, mag-ingat kayo palagi dyan. Dahil sa panahon natin ngayon, hindi na talaga natin malalaman yung ano yung mga nangyayari sa ating mundo. <laughs> Muli, hanggang dito lang po. Stay safe always and God bless us all. Bye-bye.